Comatose pa rin ang 54 anyos na si Anacleto Gelbas matapos hampasin sa ulo at muka ng skateboard sa Barangay Sacred Heart sa Quezon City. Base sa investigasyon, napagtripan lang ang biktima at mga kasama nito. Madaling araw kahapon ng harangin ng tatlong lalaki ang sasakyan ni Gelbas. Sakay nito ang kanyang anak at dalawang pamangkin. Bigla na lang daw hinampas ng mga suspect ng skateboard ang sasakyan at nagbigay ng dirty finger. Bumaba si Gelbas at isa sa mga pamangkin nito para umano makipag-usap, pero nagtakbuhan ang mga lalaki. Dito na sila hinabol na magtiyuhin at nakipagtalo. Kitang-kita raw ng komedyante si Jobert Austria kung paano nagpang-abot ang mga ito habang nagpapagasolina siya.
Suntukan. Tumumba yung matanda. Ewan ko kung anong tumama ron nung una eh. Basta hindi na gumagalaw. Tapos yung bata, paalis na, tumalikod, bumalik. Dala-dala yung skateboard, pumorma ng gano'n. Sinigawan ko pa nga, sabi ko, "Wag!" Tumingin sa akin, tapos tinira talaga dito. Pok!
Duguan ang mukha at ulo ni Gelbas habang sugatan naman ang mukha ng pamangkin nito. Itinakbo sila sa ospital ng kanilang mga kasama at doon na nakomatose ang matanda. Makalipas ang ilang minuto, nahuli ng mga polis ang dalawa pang sospek at kinasuhan sila ng frustrated homicide. Ryan Ang, News 5.